Magdugtong-dugtong. Ang hirap magdugtong-dugtong sa ano, sa may, tawag doon, sa CapCut. Hindi talaga ako marunong mag-edit. Kaya mas gusto ko yung live na lang eh, kasi walang ano, putol-putol. Yun nga lang, magbo-voice over ka pa. Ayoko naman mag-voice over. O, apa mo. Apam.
Okay ko yung mukha na.
Ah, apam.
Okay ko na yung mukha.
Apam. Apam yun, apam. Loh, saan kaya
Ginawa mo kasi tungkod ko.
Yung anak ko, saan kaya naghahanap ng makakainan? Saan ba kayo pupunta? Ayaw niya pakain sa bahay.
Makakainan.
Abay, ewan ko sa kanya. Ayaw niya ng baon namin, di ba? Nagbaon kami para makatipid. Itong anak ko na to, maarte talaga. Ayaw niya ng mga pagkain sa bahay. Crispy pata, ayaw mo pa yun? At saka fried chicken, at saka roasted chicken, ayaw niya pa yun? Ano kaya hinahanap nitong batang to? Ah, sige. Tsaka mapi. Tas manok din babagsakan mo? Tas manok din babagsakan nyo?
Hindi. Ano ba yan?
Pogi ka naman eh.
Ano lang, Max's na lang.
Ano Max's? Restaurant? Oh wow, Max Restaurant. <laughs> Sabi ko, ano? Sabi, sa Max daw. Ano Max's? Sa Max Restaurant pa? Mahal dyan, di ba? Guys, mahal yata dun.
Bukan lang. Tapos kapag dating doon, kakain ulit kami sa sasakyan.
Yung mga hindi mabubusog. Ba't wala na bang kainan ditong iba? Marami pa dun ah. Nakakasawa na kasi. Reservation yata yan. Alam ko, reserve, reserve yan eh. Diba? Reserve.
Walo.
Anong walo?
Walo pa ang wait.
Oh, diba? Reserve yan eh. Wala ba dun sa dulo? Ha? Meron dun. Maraming kainan dyan eh.
Sana nagtsinelas na sana ako.
Baka <laughs> nasasaktan ka kasi kung ganito na lang suot mo. Diba? Okay, lakad dun. Marami dyan. Alam ko.
Lakad dun, pawis dun.
Teka lang, naghanap si Maki ng ano, kakainan. Yung kakaibang pagkain. Wala bang mga ano lang dyan?
Kasi dyan, mga reserve-reserve yan eh. Ayan. May anak ko. Dahil sa kaartehan, naghahanap ng mga kainan. Ito yung anak ko maarte sa pagkain talaga simula bata hanggang ngayon. 26 years old na pero maselan sa pagkain. Diba? Taba-taba naman niya. <laughs> Ayan. May baon po kami. Ano, crispy pata, fried chicken, at saka roasted chicken. Yun nga lang, tira-tira na namin yung sanda. Ayaw niya. Maarte talaga siya, maarte. Diba, maarte siya. Susundan ko na lang siya. Di ba meron dyan sa mga seaside mall, yung mga kainan? Di, meron dyan. Diretso dyan, meron dyan eh. Meron din yan, seaside din yan. Andyan yung mga, ano ba yun? Ano ba ang kainan yun? Yung mga kainan dyan eh. Noong nagano kami, Paddy's. Paddy's Point. Alam ko dyan yun. Pace. Ah, labas na pala to ng ano eh. <laughs> Mabuuwi ka sa McDo. Ayan, seaside, di ba? Wala na dyan. Palabas na yan. Taas ata yun. Wala na ibang kainan. Ano? Wala ibang kainan.
Picture na yun sa loob dyan.
Picture?
Nandiyan sa loob, wala.
Ano meron dyan? Andyan sila. Sabi mo sa kuya mo. Asan sila? Magpi-picture?
Tawiran ba? Diyan, pagpasok mo dyan, ay na yung kaliwa.
Ayan yung mga anak ko.
Robert Lewis.
Walang makainan. De, napapagod ka na, de. Arkila ka niya itong wheelchair. Ayan o, wheelchair. Wala makainan.
Meron.
Saan?
Sa LT.
Sa L3.
Ano ba yung ulam Tetris?
<laughs> Ha? Crispy pata, sinigang. Manok. Alam mo naman ang kuya mo. Gago. Kuya mo ayaw eh. Alam mo naman yan.
Pero mag-drinks ka, mami. Ayaw niya.
Gusto niyan pagkain ano. Sa taas alam ko meron eh. Ba't sumunod kayo? <laughs> Ba't sumunod? Wala nga dun eh. Asan na ba yung mga kainan dito? Ay, tangi, sa ano? Ay, mahal pala dun. Yung ano, yung ano ba yun?
Sa Adonis. Prime Lock.
Yung sa may mall doon, sa kabila.
Ay, Kia?
Yung mga kainan doon.
Ayala Mall? Ah, sa SM.
Ah, sa ano?
Lapea?
Tramway.
Oo, mga ganon. Lapea, ano ba yan? La Cafe? Ano ba yun?
Sa tramway.
Tramway. May tramway ba dyan?
Ay, sorry. Sinasadya ko yun.
250 isa nun, di ba? Magkano na ngayon yung 500? Pag na, mahal.
Sa tramway pa kayo?
Hindi na.
May L3 naman.
<laughs>
Eh.
Kaleb-kaleb, ito, March. Yan, March, yan. <laughs>
Bili niya na lang ng gas.
Wag, yan mo siya. Wala ng gana. Mga yan yung pang-treat niya lang din sa...
Hawakan mo nga to. Iiyak ko.
Uy! Saan ka pupunta, Iye? Saan pa ba may kainan? Kabalay. Ay, no, sumabay ka na sa daddy mo. Ayan, o, yung mga yan. Ano ba yan? Mga kainan na yan.
Martabak. Kimchi Malay.
Ay, tangi doon sa loob mismo ng mall. Yung mga kainan doon na may sa may mall.